Xian nagpaluto raw muna ng paboritong steak kay Kim bago nakipaghiwalay. Ibinalita ni Ogie Diaz sa Showbiz Update vlog nila ni Mama Loy, kasama si Ate Marina na bago pala nakipaghiwalay si Xian Lim kay Kim Chiu ay naglamang pa ito na ipagluto siya ng paboritong steak. Kumbaga last supper o final meal na nina Xian at Kim ang nangyari dahil pagkatapos nito ay naghiwalay na nga sila. Sabi ni Ogie, sa totoo lang hindi naman sinasabi sa atin kung bakit sila nag-split pero nakarating sa akin kung paano sila nag-uplit. Nakarating lang sa akin at pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu at ni Xian Lim. Dagdag niya, hindi ko alam kung gaano katoto na isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito naman si Kim Chiu ay excited na nagluto ng steak at syempre appear si Xian Lim. Chikahan ganyan at kinakain na nila yung steak hanggang sa dumialog si Xian Lim. Ang sabi, tapusan na natin ang ating relasyon, parang wala rin naming patutunguhan. Ayaw din naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Something to that effect ha, pero syempre pwedeng exags, pwedeng kulang yung kwento ko pero more or less nag-start yan sa steak, ani Ogie. Kaya sabi ni Ogie na dapat itanong na rin nila ito sa dalawa dahil mas sila ang nakakaalam ng totoo. Samantala, base sa sources niya sa Bangkok, Thailand kung saan namataan si Xian kasama ang line producer na nalilink sa kanya ngayon, si Iris Lee mula sa Viva Films, ay magka-holding hand sila habang naglalakad at sweet din daw kapag nasa hotel na at iisang kwarto lang sila. Anyway, truly nga kaya Kimsey na nagsimula sa steak ang breakup nyo. Mr. Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news updates.